Tunay nga na si Ate Guy ay tagumpay at patuloy pang magtatagumpay sapagkat nakatakda, nakaukit at siya lang ang karapat-dapat doon. Itinadhana si Ate Guy sa bagay na ito o mga bagay na ito. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R, na nagpapasalamat at nagsasabing ako po ay talagang natutuwa sa patuloy niyong pagtangkilik sa Hearts Expression. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat, tayong lahat ng mga Noranians and of course, ang ating minamahal na si Miss Nora Aunor. Salamat po sapagkat talaga namang ang content natin dito sa Heart Expression ay si Miss Nora Aunor at hindi tayo mauubusan ng kwento ng paksa na Nora Aunor dahil talaga naman si Ate Guy punong-puno at palaging may mga magaganda, mabubuting balita para kay Ate Guy. Ito man ay throwback, ito man ay pangkasalukuyan, ang mahalaga si Ate Guy talagang gumagawa patuloy ng ingay kahit na nga sabi nga nandyan lang siya nagpapahinga, pero si Ate Guy naghahakot pa rin ng awards. Alam niyo po, sa aking pagbubulay-bulay na po, sa napakalalim, sa aking pag-iisip na po, na-realize ko talaga at patuloy na, katulad niyo rin po ako, na talaga nagsasabing si Ate Guy yung landas niya, yung mula doon sa Tawag ng Tanghalan, entablado. Talagang hindi natin sukat akalain na ang patungo niya ay talagang siya ay, kumbaga, talagang tataas ng tataas, talagang pumapaimbulog si Ate Guy. Di ba si Ate Guy, totoo po yun na talagang siya yung nagsimula siya sa entablado, sa Tawag ng Tanghalan at gumawa ng mga pelikula. Siya po ay mapa-comedy, di ba? Ginawa niya yan. Talagang marunong magpatawa si Ate Guy. Mapadrama, ay number one talaga si Ate Guy sa drama. At syempre, the best si Ate Guy sa pag-awit sapagkat dyan siya nagsimula. At si Ate Guy talaga namang makita natin, siya ay napaka ang galing. Nag-radio rin po si Ate Guy, hindi po ba? At siya'y nag-stage play, nag-concert. At hindi lang po basta ito ginawa ni Ate Guy, kundi ito ay talagang pinagbuti, pinag-usapan, at talagang si Ate Guy Makikita natin yung mga ginagawa niya ay talagang may puso, pinag-usapan at kumita at nag-iwan na magandang aral, karangalan sa atin, sa ating bansa. At syempre, natutuwa tayo. Alam niyo po, si Ate Guy, kung susuriin natin, yung mga pelikula niya ay naglalarawan ng isang makapilipino. Na po, yung Tatlong Taong Walang Diyos, Banawe, hindi po ba Minsa'y Isang Gamo-Gamo. Talaga namang makita natin yung pelikula niyang Atsay, Bulaklak sa City Jail, Sidhi, no? Flor Contemplacion. Makita, Bakit Bughaw ang Langit? Ito po'y naglalarawan na talagang napakaganda ng istorya at nagbigay hamon sa atin. No po, itong Thy Womb, talagang makita natin sa Thy Womb, talagang si Ate Guy, hindi mo makikita na siya si Ate Guy. Napakagaling na artista, no? Yung sining na Ate Guy nakakabilib. Makita natin, sabi ko nga, mula doon sa entablado, no, hanggang sa kasalukuyan. Si Ate Guy, akala natin 70 na, pero may mga pelikula pa rin na lalong mas bumagay sa kanya. No po? Ito nga, hindi pa napapalabas itong Mananambal. Talagang nakaka-excite talagang panoorin. Itong nasilip na natin nga itong Pieta, na talagang kakaiba itong Pieta kung pakikinggan mo talaga yung mga papuri, reviews, ay talagang sasabihin mong pang-Oscar ito. Talagang makikita mo sa ating mga Pilipino, isang malaking karangalan, no? Talagang ang galing ni Ate Guy dito daw sa Pieta. At ito pa, hindi ba, si Ate Guy, nakita natin yung kontrabida, hindi pa nga natin nakikita, hindi pa natin napapanood, pero sa ibang bansa napanood na at nagbigay pa ng karangalan sa atin nung pinalabas sa Vietnam. Alam niyo po ang tinutukoy ko, nakatakda talaga si Ate Guy na maging national artist. Talaga. Siya po ay talagang papunta roon. Kung meron pang mas mataas na national artist, yun na po, baka makuha pa ni Ate Guy. Talagang yung national artist, alam niyo po, talagang karapat dapat si Ate Guy doon. At alam ko naman po hindi tayo kumukontra, pero kung pag-iisipan po natin, no, si Ate Guy talagang pinanganak na national artist. No po, pinanganak si Ate Guy na, sabi nga, hindi mag-artista. Pinanganak si Ate Guy na artista. No po, yung iba talagang aral. Talagang si Ate Guy, pinanganak siya na artista. Pinanganak siya talaga na may sining si Ate Guy. Kaya mahihirapan ang iba. No po, mahihirapan. Yung kay Ate Guy, likas na para sa kanya. No po, kaya Talaga namang ibang-iba si Ate Guy. Yung mga ginawa niyang pelikula, talagang yung mga ginawa niyang sunod-sunod, yung kwento ng kanyang buhay, talagang masasabi mong si Ate Guy papunta roon. At si Ate Guy, totoo yung sinasabi niya, no, kahit na isang tao na lang manunod sa kanya, magpapatuloy siya. At ito naman na nangyari kay Ate Guy, nangyayari kay Ate Guy. At si Ate Guy, hindi siya makakalimutan kahit kailan. Matagal pa, mawala man ang isang Nora Aunor. Siyempre lahat natin tayo papunta ron. Pero matagal pa, makikita pa natin si Ate Guy na malakas. Pero sa pagdating ng panahon, nandyan pa rin ang isang Nora Aunor. Tatanda at lilipas din ako, sabi niya. Ngunit mayroong awitin, mayroong mga pelikula na iiwan si Ate Guy. Ito po si Ferdy R na nagsasabi, as long as there is love, we will stand and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.